Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Kuya Erick!
Happy birthday!
Make a wish!
Salamat sa inyo.
Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay papunta po sa Nakar at ngayon po ay birthday po ni Erick. Ay meron pong kaunting salo-salo para sa kanyang simpleng selebrasyon. Bali ngayon po ay alas 4 na ng hapon. Sakto po at hindi na po mainit ang araw. Hindi na po kainitan. Nandito po si RJ at nagdala ng isda. Ayan, salamat sa isda. Ay, ito nga pala, ipakibigay mo na lang ang kanatalalay, ah.
Salamat,
kay ate. Ano, kay Dapo.
Ba, salamat. Palis na ako.
Oo. Salamat din sa isda.
Dadalhin ko na yung kuwan.
Ito po yung isdang dala po ni RJ. Ito po ay para kay Erick. Pa-birthday daw. Ito naman pong mga salmon ay dadalhin ko po kay nanay. Para kay nanay daw po ito. Mga salmon. At ito po yung isdang bigay po sa amin, RJ. Oh, madami. Grabe. Isang puno po dito ang sa lagayan. Ayan po, at bali ito yung dala natin. Ito po yung mga isdang bigay po ni RJ. Tapos ito ay ibibigay ko po kay Baronto ni Batutoy. Cupcake. At ito naman po ay pilaway para po kay nanay. Ayan po, at paalis na po kami ni Bossing. Papunta na po kami sa Nakar. Hindi kaya malalaglag yung atang ano diyan, isda.
No, oo.
Tara. Ayan po, nandito na kami sa bayan. Bibili muna po ako ng manok. Yun na lang po yung pa-birthday ko kay Erick at di na po ako nakapagluto. Pabili. Pabili nga po. Dalawa. Thank you po. Ayan po, at bali nandito na po kami sa kanananay, sa Leonidas Mini Store. Halika na, bossing. Dali mo na yung atang dala. Sumunod ka na lang, ha.
Nandito na po pala si Leia. Nandito na yung kanyang sasakyan. Tao po!
Ayun! Hello po, ate.
Kami ngayon lang at ang kuya galing pa ng fish pond.
Sabi ko pa na, sabi ko pag
Nana yung may birthday.
Kuya Erick! Tawag na ni Ate Nels. Ano, Kuya Erick?
Nana ang may birthday.
Kaya nga po. Hello, ate.
Emotional siya.
Bakit?
Tinanap natin daw.
Ready na ako, Kuya Erick.
Eto na, eto na.
Happy birthday!
Salamat.
Ako hindi na nakapagluto. Oh.
Sabi ko, huwag na kayo mag-abala eh. Kaya nga nasa kwarto tayo matutulog na lang eh.
<laughs>
Salamat. Si Kuya Emil.
Nadiyan.
Nagluto din ako ng binagkat at saka native na tinola.
Ah.
May activity kami, ate.
Oh, sobrang ganda.
Kaya ako nga po ay medyo hindi makaka-join ng matagal. Hintay ko po lang kayo. Saka syempre, meron akong gift for Erick. Erick!
Meron pa? Wala ko, tapos mo na kanina.
Wow, meron pa.
Aba, ito ay...
Hindi.
Ako po kanina ay nagpa-birthday na kay Erick ng 1,000.
Ah.
Balita ko ay nagpa-birthday din si Beke naman ng 1,000.
Yeah. Si Baron.
At saka si Baron.
At saka si Kuya Ernie. Ay may hindi na mayagan.
Oh, si...
Nagpa-Gcash si Kuya White.
Wow!
1,000 daw
Wow.
Wow, salamat Kuya White.
para sa inyo. Ayan ay para daw doon sa binagkat.
Sabi ko nga si J... Ay, salamat Kuya White. Kahit malayo ay talagang, yeah, ramdam ko.
Yan.
Ramdam ko, ano, dahil si Sheila, ramdam ko.
Wala mo lang, sa kay Bunso, mga naiyak.
Oh, yan. Tapos ay may 1,000 pa for
Sabi ko nga kay...
Abay, hindi yung kukunin ni Bunso, baka pagdating
nanay. Ito na may pambayad daw sa ano. Kuryente.
Parang mga galante ang mga kapatid ko.
eh. Nakakahiya naman eh.
Sabi ko nga kay Becca, baka lagnatin ay.
Wala naman yung laman ng wallet ko yata eh.
<laughs>
Bakit naman ako lalagnatin?
Yung laman ng wallet ko yata eh.
Hindi kahit anong kulay. Hindi kahit naman wala naman talaga.
Yan. Birthday, Kuya Erick.
Wow! Thank you.
Wow!
Salamat. Meron pa nga palang Alfonso through Ate Lea, may nagpadala din.
Yan, may nagpadala tayong generous sponsor. Pwede naman banggitin si Sir Ronald.
Wow, thank you po, sir.
Alfonso, yan.
Tagay tayo pagbalik mo.
Alfonso with pulutan.
Wait, no, with soft drinks, may pulutan na ako.
Wait, pulutan.
Maraming pulutan tayo.
Salamat.
With pulutan.
Oh, let us sing for Cake. Mamaya na natin pag-play yung ano. Kanta na tayo sa Ate Lea.
Oo, oh, paalis ang ate Lea.
Baka pag napanood ni Bunso eh.
Yung cake po ay from Ate Lea. Thank you so much.
Yan, yeah.
Pero dito ka, mamaya ka na magbilang na iyong mga nakuha.
<laughs> Nagbibilang na.
Kakanta na daw.
Kung nakamagkano.
Nasa na yung
Oh, hawak, hawak, hawak.
Nakamag...
Kuya.
Opo!
Wow!
Pa-birthday ko rin ha. Ah, naman, may pa-outreach.
Sana araw-araw ay maging birthday ko eh.
Hindi, tsaka ang ano ko kasi magano ko ng list.
Aba, tika, wait. Ang Kuya RJ ay may padalang isda
Wow.
Wow!
para sa ano, sa iyo.
Iihaw ko yun bukas.
Kaya yun ay from Talay.
Wow.
Okay, ikaw na mama.
At saka yung pera magagamit ko din kasi mag-ano ko ng license ako.
Sige, ako na lang.
Oh, kala ko mag-ano.
Ah, mag-asikaso na ng life.
<laughs> So, aking magre-renew.
Magre-renew
Renew.
Ay, makikiabot nga ako nung nasa plastic.
siya ng
Ito nga pala may pasalubong kay Mother. Yan, akin na. Yan, tsaka yung pilaway.
Wow!
Makikiabot lang.
Wow.
Yung nado na isda iyon. Oh, Mother, your favorite.
I-display mo din.
Favorite.
Your favorite.
I-display mo din doon para maganda.
Yes.
Let us sing 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang.
Sa iyong pagsilang, maligayang, maligaya,
Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday ka, Erick!
Happy birthday, Kuya Eric! Happy birthday!
Make a wish!
Salamat sa inyo.
Yay! Bago umalis si Leia ay hihingan ko muna ng isang wish para kay Erick.
Yay! Ano pa yun? Ang wish ko kay Erick, naku, parang ito ang wish ng buong pamilya. Hindi ah.
<laughs>
Basta ang wish ko na lang kay Erick ay yung lahat ng kanyang mga deepest desires of his heart will be granted through God's grace.
Thank you.
Alam kong meron ka ring mga nais marating, meron ka pang mga pangarap na nais matupad. Sa pamamagitan ng iyong pananampalataya at tiwala ay makakamit mo iyon. Nandito kami na yung mga kapatid na nakasuporta sa iyo.
Baka magkaiyakan pa.
At syempre, ang iyong puso ay nararamdaman ko
<laughs>
Ay!
handa na magmahal. Yeah! We love you.
Oh, yung makeup, yung makeup, baka matanggal.
Yeah.
Napapamilya na ay.
<laughs> We love you.
Ay, may lakad pa pala. Thank you po. Kahit po busy si Ate Leia ay talagang hindi na mayagan na puntahan dito ako. Tayo lahat.
Oo, meron sila ngayong
Ayan. Mayroon kami community activity ng civil service anniversary.
Salamat po ate. Ingat kayo.
6 p.m. Meron mahigit ng alas 6.
I
Yes.
Salamat ate, ingat po kayo.
love you.
Wow.
Yan.
At syempre si Becca, anong wish mo kay Erick?
Salamat ate.
Ang wish ko kay Kuya Erick, we're not getting younger anymore. So katulad ng mga naramdaman ng Ate Leia, sana magkaroon ka na ng sariling, alam na, family.
Eric.
Narito kami mga kapatid mo na nakasupport sa iyo and we love you.
Hindi na ako
Happy birthday!
Si Bunso nga pala ay wala at siya ay nasa
Nasa Lucena po.
Nasa Lucena po.
Lucena.
May training po sila.
Oh, picture na tayo si Ate Palis na tayo sa
Sino pwedeng mag-picture sa atin?
Ah, sige, oh, sige. Yan, picture taking muna ako. Dapat yung my birthday dito ah.
Dito ka. Yan.
Oh.
Ako muna pinakagawa po ngayon at birthday ko.
Okay, ready? Ikaw ba? Ito ang pinakagawa ko talaga.
Ngayong araw na to. Saan ba dito?
Group hug.
Mm.
Okay.
Diyan ka, Ate Nels, okay na?
Bakit, tatay?
Ingat, Leia, sa pagdadrive. Ayan po, at ito yung mga pinagsama-samang pagmamahal namin kay Erick. Ito po ay pansit from Kalayaan. Wow, thank you so much, Leia. Tapos po, pati po yung cake ay from Leia. Thank you so much. At ito po yung ating Chooks to Go. Tapos po ay may binagkat na saging. Yan, thank you po kay Kuya Ronald dito po sa kanyang pa-Alfonso.
May papulutan pa, tsaka soft drinks.
Yan, at may soft drinks po.
Aba, di unang dumating.
Ayan, at meron din po ditong tinola.
Ay, kumakain.
Tinolang manok.
Masarap ang pagkain.
Wow, sarap na ito. Isa kayo.
Salamat po.
Thank you po. Kahit wala pa si Eric.
Salamat po, tita.
Let us pray. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon Diyos, maraming salamat po sa pagkakataong ito. Narito po kami magkakapatid, ang pamilya Rivera Villanueva. Kami po ay nagdiriwang ngayon ng kaarawan ng aming kapatid na si Kuya Erick Villanueva at Panginoon, siya po ay tinataas namin sa iyo na patuloy niyo po siyang ingatan, patuloy niyo po siyang ilayo sa anumang kapahamakan. At dinadalangin po namin ang kapatid namin ito ay huwag dadapuan ng anumang karamdaman bagkus patuloy na kalusugan po, patuloy na kalakasan, talino, ang patuloy niyong pagkaloob sa kanya. At yun din po, Panginoon, lahat po ng kanyang mga mithiin, lahat ng kanyang mga pangarap sa kanyang buhay ay inyo pong ipagkaloob sa aming kapatid na ito. Gayon din po, Panginoon, ipinapasalamatan po namin ang buhay ng bawat isa sa mga kapatid po namin, sa mga nagmamahal at nagpa-birthday po kay Kuya Erick. At gayon din po, Panginoon, ay pinapasalamatan po namin ang pagkain namin pagsasaluhan ngayong hapong ito. Basbasan niyo po ng inyong banal na Espiritu, patuloy pong magbigay ng lakas, kalusugan sa aming mga pangangatawan. Patuloy po ninyo kaming biyayaan upang patuloy po na magkaroon kami ng mga itong masarap na hapunan na pagsasaluhan ng aming pamilya. Ibalik niyo po ito na siksik, liglig at umaapaw. Ito po ang aming samo at dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen.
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 Happy birthday!
Yay! Thank you so much.
Happy birthday, Erick!
Let's eat!
Salamat sa inyo lahat. We love you.
Kain na na.
Kain na na, Mami!
Yan ba yung nandun? Pinag-line niya.
Kailan pala ang dating ni Bunso, nanay?
Bukas.
Nag-exam kanina si Bunso. Ay siya daw ay pang third sa oo, dito sa buong
Third. Pinaka-highest.
Buong
provincial.
Sa mga buong lalawigan para sa mga cooperatives ng mga bawat munisipyo ay parang nagkaroon ng
Ah, umalis na Ate Leia.
oh.
meeting, pag-training na pagsasanay.
Training of trainers.
Oh, training of trainers, and then may exam iyon.
Ah, lahat ng
So si Bunso sa buong Quezon ay pangatlo siya. At yun daw first and second from Tayabas, sila ay kumbaga matagal na sa nagtatrabaho doon.
wow.
Kumbaga marami na silang karanasan, marami na malawak na ang kaalaman nila. At si Bunso na may ilang parang bago pa lang 1 month.
Oo. Oo.
We are very proud of you, Bunso.
Sabi nga ni Bunso ay out of nowhere.
Yeah, congratulations.
Yeah! Ay siya biglang pangatlo sa highest.
Correct.
Dito sa buong <laughs> Hindi sa akin, sa Ate Leia.
Mana sa'yo.
<laughs>
Baka mana kay tatay at nanay.
Mala kay nanay at tatay. <laughs> Kain na na.
Ay.
Hiyang-hiya naman ako doon sa mana sa akin. Ako'y puro palakol. <laughs> Nung elementary to high school.
Walang pansit itong
Wala kang kasamang bata. Ah, tulog. Si Talalay naman ay binigay ko na kay RJ yung kagaya na binigay ko ng kanabarunto. Kay Batotoy. Ay binigay ko kay RJ kanina. Napunta sa bahay.
Happy birthday, Erick.
Ano
Ang wish ko sa iyo ay mag-asawa ka na.
O yan.
Yun, ganun.
Gagala ng malaki si Rosenda. <laughs> Kakain na po. Kain na na po. Mother, ikaw.
Wala ka naman yung ano.
Ayan po ang mga diet.
<laughs> Wow! Native na manok.
Wow, sarap na yan. Ang kaunahang kumain, kaunahang nakatapos. Ayan. Si Bossing pinakain na rin.
Kumain ka natin ini.
Kain na po tayo. Oh,
Sarap, kain po. Sabaw pa lang, ulam na. Sarap.
Si nanay pinakain na rin. Ayan, tsaka si Laila.
Ah, mainit.
Wala si Bunso eh. <laughs> Mainit. Nakain na rin po si Haisen.
Kain po tayo.
Toto, ikaw mo akong kutsara. Mainit.
Mainit.
Gusto kayo kumuha ng pangdamak ah, mga bata.
Ayun, mga bata pa.
Lasa yung sabawan, nanay.
Thank you sa mga kapatid ko na nagregalo kay Erick. Hindi ko na iisa-isahin. Baka meron ako hindi mabanggit ay magtampo.
Alis na si...
Baka magtampo si Ayag ay higitan.
<laughs>
Kagwapo lang. Aba, ba't naman?
Labas na ng Alfonso.
Porket na unang matapos kumain na eh.
Naggayak na ng panunaw.
Ba't yun na rin itong pasabog?
Nasa si Onto?
Mga bata, nasaan nakain? Talalay. Pero pala si ano ah, si Totoy. Nasa may hagdan.
Nasa hagdan.
Kain na, Unto. Ah,
Ay, nasaan si Mahal, nanay?
Abay, wala pa.
Nasa school pa.
Parang magkakaroon kanina.
May activity.
Init.
Sarap, bossing, ang tinola.
Pero ang gusto natin ba ako?
Yung manok.
Luto kaninang tanghali.
Meron pong estopado.
Hindi tinipid sa saging.
<laughs> May estopadong hindi tinipid sa saging.
Saging na may kaunting manok, nanay.
Kain na po.
Ba't wala kang kanin, unto?
Ako po yung nagkain na kanina ng kanin pagkadating ako.
Si tatay po yung nakain na rin.
Kain na ini.
Bibi, ito pa kanin.
Oo.
Kain po tayo.
Ikaw, ang dala kami ng kanin. Ano yan, tatagay?
Hinahanap ko itong chicken hamonado eh, nakiwala akong makita ko ah. Nakipuro.
Dami lang.
Meron baga? Yan yung luto ito.
Kay Kuya Erick. Yan ay banana ham. Ano tag dito? Wow.
Kaya na lang natin ah.
Ito. Nanay saging.
Ah, siya nga pala.
Pinas ko na, yan na lang.
Kain po tayo.
Kaya mga ta.
Kain po tayo.
Kaso mo lang. Sana all din nagkanin.
Kanin ito. Pancit spaghetti.
Ang dalawa.
At spaghetti pancit.
Talalay, ba't di nakain?
Spaghetti.
Papakita ko muna po itong aming mga pinsang magaganda. Si Nicole at saka si Ate Apan. <laughs> Maupo kayo dito ah.
Mainit.
Sige po. Nagpapatangkadan muna sila.
<laughs> Nandito na pala si Mahal. Oh, Mahal, sa iyo ito ah. Pang merienda.
Baon mo na bukas.
<laughs> Gabi na si Mahal ah.
Ito po may ginawa po sa organic
Hello. Good evening.
Kaya na, natin na.
Na.
Yan po at bali yan ang kaganapan sa simpleng selebrasyon ng birthday ni Erick. Happy birthday ulit, Erick. Paalis na po kami, tatay, nanay. Ayan po, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa ating lahat. Bye-bye!